Hello mga kaobra, mag-magic katuwaan tayo gamit itong ano. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito mamagikin at saka ipapakita ko sa inyo kung paano ko minagic. Pakita ko sa inyo isa-isa kung paano ko pinalabas dito yung guma sa PVC na ito at saka kung paano ko ginawa. Umpisahan muna natin kung paano ko pinasok, tapos ipakita ko sa inyo din kung paano ko ginawa para maliwanagan din kayo. Ito. Yan. Pasok natin yung guma. Yan, buo yung PVC ha. Ayan o. Baka sabihin nyo may butas, wala, buo yan. Tsaka yung goma din, oh, buo din yan oh. Oh. Buong buo yung goma na yan. Ayan na. Yan. Pasok ko na dyan. Ah, ganun na siya. Oh. Ah, ganun na yan siya. Tapos, papakita ko sa inyo kung paano lalabas yan ha. Ayan siya mga kaobra oh. Oh. Tingin, talas ng mata. Ayan oh. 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 Paano lalabas yan dyan ha? Oh. Oh, di ba? Labas. Ganun lang yan, oh, buo yan oh. Oh, papakita ko naman sa inyo kung paano ginawa ko. Papakita ko sa inyo ng dahan-dahan. Ayan oh, buo yan ha. Papakita ko ulit sa inyo to, dahan-dahan lang para maintindihan niyo kung paano. Una, pinasok ko yan dyan, di ba? Oh. Ulitin natin ha, para maliwanagan kayo. Ayan na. Nakapasok na dyan. Tapos hinila-hilahin lang ito. Nakapasok na yung goma dyan, ayan oh. Papakita ko sa inyo kung paano ginawa yan. Tapos, hilahin mo ito ng matigas. Ito yung daliri mo na to, ilalagay mo dito para itong goma hindi siya malalaglag. Mamaya ilalagay mo, pero hilahin niyo muna to. Ayan o, ilalagay mo na yung daliri mo dyan, ayan o. Ayan, hilahin mo muna to para tumigas yung goma, para hindi matatanggal dito sa kabilang kamay. Ganun na siya oh. Tapos naka-steady na yung ano mo dyan. Tapos ang diskarte niyan, yan. Ang diskarte niyan, pag hinila mo na siya ng mahigpit, pero pipili kayo ng goma na matigas. Yan siya oh. Para hindi siya maano, hindi siya mapuputol pag hinila mo na ng ganyan. Yan, nakahila na yan. Yan ang hilang-hila na. Tapos idahan-dahan mo lang ito mga kaobra oh. Yan. Idahan-dahan mo lang ito yung kamay mo, ayan oh. Idahan-dahan mo. Tapos ipasok mo, tingnan mo. Idahan-dahan mo. Tapos alis dito, ayan oh. Silipin mo yung nakahawak yan. Ayan, natanggal na siya oh. Oh, tapos ipasok mo siya dito sa kabilang ano. Ayan. Ayan, nakapasok na siya. Ayan. Ganun na yung forma niyan pag nakapasok. Tapos ayan, nakapasok na ganyan. Ayan, okay na. Dito, huwag mo muna bitawan. Pag nakapasok ng ganyan, ayan siya. Tapos, bitawan mo na yung kabilang dulo. Ito yung nag-ano sa kabilang daliri. Ayan, oh. Bitawan ko ha. Oh, di ba nakalabas na siya? Oh. Pero ito, oh, makita mo naman, oh. Buo. Pero yung bitaw mo, medyo mabilis yung pag nagtitricks ka. Itong pinakita ko sa inyo, dahan-dahan lang ito kasi pinapaliwanag ko lang kung paano gagawin na yan siya, oh. Yan. Ganun lang.